Anthony Davis ng Los Angeles Lakers hindi sang-ayon sa sinabi ni Darvin Ham. Pagkatapos ng naging pagkatalo ng Lakers sa Miami Heat sa score na 110-96, ipinahayag ni Anthony Davis ang kanyang di pagsang-ayon sa sinabi ng kanilang head coach na si Darvin Ham. Na ayon kay Darvin Ham, mga KaDribol, kaya raw sila nahihirapan ngayon ay dahil sa pagkawala ng ilan nilang rotational players. Tanggap naman daw ni Davis na sila ay nahaharap ngayon sa mga pagsubok, ngunit binigyan diin niya ang pangangailangan ng kanilang team na tugunan na ang ilang mga issues sa kanila. Kabilang na dito ang kanilang execution, effort at physicality. Ayon kay Davis, mga KaDribol, hindi raw sila nakakapag-execute at mas naglaro raw ang kalaban nila ng matindi kaysa sa kanila. Mas nakapag-execute raw ang Miami kaysa sa kanila at mas naging physical kaysa sa kanila. At kapag nagpatuloy daw sila na ganoon, hindi raw maganda ang maidudulot nito sa kanila. Kaya't dapat na raw na magawa na nila kung ano ang dapat nilang gawin sa lalong madaling panahon. Matagal na raw na wala sa kanila si Gabe Vincent, pero hindi raw pwedeng maging dahilan iyon kung bakit sila natatalo, na gaya ng sinabi at ginamit na dahilan raw ni Darvin Ham. Meron daw kasi sila sa kanilang locker room na mga taong may kakayahang maipanalo ang game, kailangan lang daw nila na lumabas at makipaglaban. Habang ipinupunto ni Darvin Ham na ang mga injuries ang nagiging pangunahing dahilan kung bakit sila nahihirapan ngayon, na nagiging dahilan din kung bakit sila ay natatalo, itinanggi naman iyon ni Davis at hindi raw dapat ginagawang dahilan ang mga injuries kung bakit sila natatalo. Ipinakita ni Davis sa kanya mga sinabi ang kahalagahan ng kompetisyon at tanggap din niya na kailangan na ng kanilang team na magawa na ang dapat nilang gawin sa lalong madaling panahon habang hindi pa huli ang lahat para sa kanila. Sa naging laban nga ng Lakers sa Heat, wala sa kanila ang ilan nilang mga mahalagang players na sina D'Angelo Russell, Gabe Vincent at Rui Hachimura. Pero gaya nga ng sinabi ni Davis, hindi raw dapat maging dahilan ang pagkawala nila kung bakit sila natalo. Binigyan diin niya na kailangan raw ng kanilang team ang lumaban at makahanap na ng solusyon sa kasalukuyang nangyayari sa kanila. Mababa na nga sa .500 ang Lakers na sila ay may record ngayon na 17 na panalo at 18 na talo. Na ngayon ay naharap sila sa mga pagbatikos dahil hindi nila mapanatili ang consistency sa gitna ng mga injuries. Ang komentong ito ni Davis ay sumasalamin sa pagnanais niya na tugunan na ng kanilang team ang mga hamon na nasa harapan nila at magtrabaho na sila sa ikalalago ng kanilang team sa gitna ng problema nila sa mga injuries. Bago nga naman maging huli na para sa kanila ang lahat ngayong season. Sang-ayon ba kayo sa sinabi na ito ni Anthony Davis, mga KaDribol? Mag-comment lang kayo dyan at aking babasahin yan. Pakishare na rin ang video ito nang mapanood din naman ng iba. At huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang balitang Los Angeles Lakers. Maraming salamat po.